Itlog at saka biskwit at saka yung ano, chocolate.
Para lumabas ang magandang diwata.
Para bigyan kami ng malakas na ano, malakas na kapangyarihan mga tol.
Bigyan niya ako ng Sa mga nag-request na pumunta ko dito, nandito na ako ngayon.
Tsaka dito po ano, may tanim na ano, bulak oh. Ayan po.
Hingi ako ng agimat sa magandang diwata.
Ayan. Oh, ayan po mga tol. Oh. Ayan. Kita mo yung ano, tubig. Sobrang maganda po yung tubig no, at saka masyadong ano, oh, gumagalaw yung tubig. Ayan. Ayan mga tol no. Patuloy po kami ngayon sa aming mission na
Malapit na daw tayo sa
makarating sa tubig balon mga tol.
Kailangan pa rin natin mag-ingat kasi maraming mga bandido nakabantay sa tubig balon. Hindi natin alam kung ilan sila.
Oh, gani. Daghan di diri ba? Daghan kay nakabantay ba?
Mga nakabantay na marami daw nakabantay dito mga
Kahit yan mga tol, kahit sobrang dami namin kinalaban pero hindi namin iniwan yung bulak. Dito pa yung ano,
Hindi yan pwede iwan kasi alay natin. At alay natin yan sa
among tagaan si oh, tagaan mas magandang diwata ba? Sana makarating tayo doon sa tubig balon na wala nang ano, wala nang mga alipores ni Edwin.
Forest.
Sobrang dami talaga dito nakabantay. Hindi basta-basta yung tubig balon dol. Daghan yun ang makabantay di ba? Dili makabasta-basta sulod.
Talaga?
Mm.
Sagrado siguro yung balon na yan.
Mm. Hindi basta-basta ko ano eh. Sulod din ha. Taas kay kag labangonon.
Kaya siguro maraming bantay kasi napakasagrado ng balon na yan.
Oo nga.
So,
May ano, parang may putok ah.
Parang may ano, may nag-uusap doon sa unahan.
Mm. Tara, mag ano, dahan-dahan tayo para makalapit tayo sa tubig balon. Huwag kayong mag ano, mag-ingay kasi may anak nag-usap oh. May dala Itak yung isang tao.
Kaya-kaya natin yan.
Oh, kakayanin natin para makapasok tayo. Kung ano yung ginagawa niya sa ano. Pasukin natin.
Ay, mga buhat ng kalong mo.
Oh. Nag-aaway pa. Oh. Dong, huwag kang humiwalay sa amin. Dito ka sa amin, sa tabi namin. Bantayan mo yung cellphone namin.
Matay mo ay.
Ah, sige, dito, dito, dito. Lapitan natin ng konti.
Parang may diaper sa
Hindi, ikaw. Tingnan mo.
bantay kayo dito sa balon.
Oo. Kaya, kung bantay mo niya sa balon.
Baka makikita tayo ng vlog dito.
Okay na ko.
Matay mo eh.
Bantayan ang cellphone na. Dong, ako bahala.
Sige. Sige, isa tayo. Bakit ang tawa ka?
Ano yung mukha mo? Parang mukha.
Doon, doon. Doon tayo. Ha? Malapit na kami.
Malapit tayo.
Punta tayo doon. Doon, punta tayo doon. Tesa, tesa, teka, teka lang. Jin, dol, dol. Dol, huwag kayo, no. Baka makita tayo dito, dito lang. Dito, dito. Ano ba? Mga tol, no? Dito na po kami ngayon, ano, malapit sa tubig balon mga tol.
Dito kami sa balon, tubig balon.
Kaya ito na po yung tubig balon na sinasabi nyo na magpunta kami dito ni, ano, punta kami dito ni Jenny.
Kita namin yung bumubula yung ano, kita nyo yun, yung ano, tubig bumubula.
Oh, yan. Oh. Oh.
Kahit
Oh, yan. Yan, ito.
ito pala yun.
Ah, maglinis tayo.
Linisan natin. O naman para matuwa yung ano, diwata.
Kasi para matuwa siya. May ano pa dito, may tanim.
Dito pala yun ang alam niya, sinasabi nilang balon.
Maglinis muna kami dito mga tol. Kasi kailangan ng ano dito. May ano dyan oh, may kaang. No, dong, kunin mo yung ano. Kunin mo yung ano, lalagyan natin ng bulak. Dito natin ilagay oh.
Mga tol, sa mga nag-request sa akin na pumunta dito sa Mahiwagang Balon, nandito na ako. Okay. Yan o, bumubula.
Linisin mo yun dong. Kasi maglagay ako dito ng ano, bulak. Oh, maganda tong bulak ko kahit ano lang.
Magandang diwata.
Oh, ayan na, tupi-tupi na.
Sana tulungan mo akong ma-rescue ang anak ko, magandang diwata.
Ayan po. Dito na. Ito po yung ano. Nagdala po kami dito ng alay mga tol. Ito po yung ilagay natin dito. Nakalimutan ko yung ano. Ito, nagdala kami ng itlog.
Magandang diwata. Sana matulungan mo akong ma-rescue ang anak ko. Kasi pagkatapos dito, babalik na kami doon sa ano, sa gubat. Ito pala ang tubig balon na sinasabi nila. Yan o, bumubula siya, bumubukal. Bumubulwak siya ng tubig. Para siyang kumukulong tubig.
Yan po mga tol, no. Yung ano. Okay. Yan mga tol, oh. Nagdala po kami ng ni Jenny Adventure po.
May alay kami sa ano, sa magandang diwata.
Nagdala po kami itlog at saka biskwit at saka yung ano, chocolate.
Kasi para lumabas ang magandang diwata, dapat may alay siya.
Bigyan kami ng malakas na ano, malakas na kapangyarihan mga tol.
Para bigyan niya ako ng kapangyarihan. Sa mga nag-request na pumunta ko dito, nandito na ako ngayon.
Tsaka dito po ano, may tanim na ano, bulak oh.
Hingi ako tayo ng ano,
Ayan po.
hingi ako ng agimat sa magandang diwata.
Ayan. Oh, ayan po mga tol oh. Ayan. Kita mo yung ano, tubig. Sobrang maganda po yung tubig no, at saka masyadong ano, oh, gumagalaw yung tubig. Ayan. Oh. Yan po. Kukuha po kami ni Jenny. Kukuha tubig.
Kuha ako ng tubig.
Kasi ipa-inom namin kay ano.
Kanang
Ingat ka da dol, kabasig may slide ka dol. Painom na mo kay Edwin ba? Yan, yan po. Yan po, kumuha si Jenny ng tubig balon, no. Ayan po. Parang may panglaban na po kami, no.
dito na ang tubig.
Tubig balon. Yan, dala-dala po ni Jenny yan. Bawat explore niya po mga tol.
Buti na lang may ano ako dito.
Yun ang uwak.
Mayroon. Oh. Kaya tumatakbo ka pa ha.
Yun ang uwak. Baka alaga yun ni ano,
Laga niya ni ano, Commander Bagnot.
Commander Bagnot.
Dito pa yung may aso. Ah, ano yan? Putok.
Ba't may putok-putok dyan?
Yan. Ah, ayan po.
Papainom natin to kay Edwin.
Oh, parang bumalik siya sa ano.
Para bumalik siya sa ano,
Bumalik siya sa dating ugali.
kanyang tunay na pagkatao.
Oo.
Hindi tayo pwede magdilim dito kasi medyo madilim na.
Baka ano pang
Parang bumubulwak siya ng tubig.
Kasi sobrang alaga po ni Diwata dito. May ano pa oh, may saging pa siya.
Ano,
Yan yung tubig oh.
napaka-sagrado talaga ng tubig balon na to kasi bumubulwak siya ng tubig.
Balon. Ayan po, ayan oh. Oh, ayan oh, sobrang bilis po. Ito kasi dito pag humingi ka ng magandang diwata,
Yun.
ano, mabigyan ka dito kasi yung agimat ko dito po ako nung humingi kaya binigyan po ako.
Bigyan. Sana tulungan tayo ng magandang diwata para mabigyan tayo ng kapangyarihan.
Ayaw din ha. Ayaw.
Bumubulak naman siya.
Pag sabihin mo yung ano, malakas mo pa yung ano mo. Oh, mo ano yan. Sobrang lakas talaga niya ng magano. Parang kumukulo. Oh. Oh, ayan. Oh.
Lakas ng ano,
Lakas pa oh. Ah, sobrang lakas pa yan. Oh, ayan. Kita mo.
kumbaga mainit na tubig.
Pag sabi na lumakas pa. Oh.
Para siyang ano, kumukulong tubig. Yan o.
Pag magsasabi ka na lumakas ka pa, oh. Lumakas yan.
Lumakas talaga siya.
Oh, ayan oh. Lumakas.
Sabihan mo daw. Sabihan mo lumakas ka pa.
Oh. Lumakas pa ka, ano? Oh.
Lumakas ka pa.
Oh, diba? Nakikinig yan sa atin.
Oh, huminto dayon, bumalik na naman. Dito tayo dito. Ah, mag-ano tayo.